Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Heto na ang pinakaaantay ng ating mga senior citizens. Mapapasana all na lang talaga tayong lahat. Ayon sa post ni Mayor Honey Lacuna, napakalaking kagalakan ang nararamdaman ng ating mga puso ngayong araw na ito dahil natupad na ang ating pangarap na mapataas ang benepisyo ng ating mga lolo at lola sa lungsod ng Maynila. Doblado na po ang mga senior citizens allowance na kanilang natanggap mula sa 1,500 kada quarter, ngayon ay 3,000 pesos na ito. Ito ay isang hakbang na magbibigay ng dagdag na saya at tulong sa ating mga nakakatanda. Dagdag pa niya, isang taos-pusong pasasalamat ang nais kong iparating sa ating mga barangay na siyang katuwang natin sa pagbibigay ng serbisyong ito. Diretso sa ating mga kababayan, huwag din po nating kalimutan ang pasasalamat sa bawat isa sa atin, sa mga buwis na ating nakokolekta at sa tamang pamamahala at pagsisinop ng pondo ng ating lungsod. Lahat po ng ito ay hindi magiging posible kung hindi dahil sa inyong suporta at pagtutulungan. At patuloy tayong magtulungan para sa ikakabuti ng Maynila.
For watching, please don't forget to like, share, and subscribe.